Mega mega loud shout out po sa lahat. Ayan guys. So for this video guys ay going back to Manila na po kami. Nakapak na po at ready to go na po ang ating mga gamit. So pakita ko lang sa inyo. Ready to go na. Naghintay lang kami ng sasakyan para makapunta kami ng pier ng Calapan.
Signal number 1 sa northern and eastern portion ng Camarines Norte, Calanguian Island, northeastern portion ng Camarines Sur, at northern portion ng Catanduanes.
So ayan, and good luck po. Ayan, mega mega love shoutout po sa ating lahat, sa ating mga team Gapangan.
Nakataas na mga Barangay warning sa mga sumusunod na mga lugar.
Sorry po, hindi ako naka-attend talaga. Napakahina po ng signal dito sa aming lugar. At hindi po ako makaakyat.
Sa Isabela, coast of Cagayan, Batanes, Palawan, Cagayan, northern coast of Cagayan, northern coast of Quezon Province, Aurora Province, northern coast ng Quezon, General Nakar, Apayao, Legazpi City, Polillo Island, southern coast of Quezon, northern and eastern coast of Catanduanes, Masbate, Burias Island, Antique, Aklan,
Pagpaumanhin po, ayan. At maraming maraming salamat po sa blessing na binigay nyo kahit ako'y hindi naka-attend. Happy 3rd anniversary po, Team Gapangan. Ayan. So ayan guys, at maghintay lang kami ng sasakyan na jeep para kami ay makarating ng Calapan Pier. So ayan, mega mega love shout po ulit sa lahat ng Team Gapangan. Happy happy 3rd anniversary po, Team Gapangan.
Malaki kayo Guimaras at Negros Island.
And thank you very much po sa blessing na inahandog niyo sa amin.
Inaalalahanan ang mangingisda upang manatili sa dagat o huwag na munang pumalaot.
Mega love shoutout po Tita Crazy Baking Girl and Uncle Nigel, Sir Harry Bruce, Sir Harry Clint, ayan, Adventure.
National Alert
At sa lahat ng mga member po ng Team Gapangan, ayan, mega, mega, mega love shout out and happy anniversary po sa atin. And more, more, more anniversary po na darating pa sa atin.
Ang current water level 98.09
So ayan guys, antabay lang po at kami mag-aantay lang ng sasakyan na para makarating kami sa pier.
Sa Makati City,
So bye-bye muna po.
wave ng 1.1 meters.
At nakasakay na nga kami ng multicab papunta ng pier.
Mama.
Ayan.
Militan.
So, nagta-travel na kami going to Pier Calapan guys.
Mana? Mana na mabait pa na para
Ayan, mega mega love shout out ulit at update ko na lang ulit kayo.
mga pala.
Medyo talagang masama ang panahon dito ngayon sa Mindoro, no? Maulan at magdamag na umulan. Maraming salamat din sa pag-ulan kasi katagal na daw na hindi umuulan dito, nagsariwa uli yung palay. Yan, gumanda. Maraming blessing na dumating umulan na yun. Maraming pinaginhawa kasi akala nila hindi sila makakaani, pero ngayon umulan, bubunga yung mga palay at magbubulkisan yung mga palay na medyo alanganin sana. So ayan, salamat sa ulan na dala nyo. Ayan, mega mega lang sa tuloy at antabayan yan. Papunta na po kami ng pier. Babay muna sandali guys. Lapit na nga kami sa pier ng Calapan. Antabayan na natin at malapit na tayong bumaba. Papasok na tayo sa pier guys ng Calapan Pier.
Doon lang tayo sa entrance kasi yung kabila doon eh exit, eh dito yung entrance. Paikot lang to guys. Ayan, ito na yung entrance ng Calapan Pier. Oh, ayan. So ayan, dito tayo, ano, doon tayo bababa. Nakapila, no. Tutubos tayo ng ticket para sa Montenegro, no. 7:30 ang alis. 7:30 ang alis, so alas 7 na, no. So kailangan natin makatubos na ng ticket. Lagyan namin, no? Montenegro Lines. Malaking barko to. So medyo expected natin makarating tayo doon ng mga alas 9, siguro alas 10 sa Batangas. At tayo ay papunta na sa barko, no? Ito muna tayo dun sa terminal. So nakatubos na tayo ng ticket, nakatubos na tayo ng terminal fee. Papasok na tayo doon sa loob. Dan lang natin yung daloy ng mga pasahero.
May mga ticket na, doon sa loob.
Ayan ang passenger terminal building, Port of Calapan. So, diretso tayo sa loob. Ha? Asan si Shaina?
Eh, pinabukod eh. May bata daw eh.
Ayan, pila, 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 pila. Ayun ticket niya.
Eh, nasa akin. Hindi nga pala nakuha.
Sige, mamaya pa naman yan. Ito yung kalooban ng Port of Calapan, guys. So, punta lang kami sa X-ray machine.
Yun pa, yun pa.
Ikon mo lang yan. Lalagay lang na sa X-ray machine.
Punta na doon. Wala namang gamit na lalagay ko. Punta na doon, huwag na. Para hindi na mag-abang pila, doon na, huwag na walang bag. Si madam, may bag pa oh.
So ayan guys, at ating i-stretch ko yung bag natin. Sige na ma, punta ka na doon yung bag natin.
Sir, yan pa po.
Okay.
Natakot, nalalapat ako. Ah, nag-ano?
Pakapit mo nga muna nito. Ha? Ay lang ma, hindi lang. Ay, sorry, sorry, sorry. Diretso na tayo. Diretso na po.
Dito daw muna.
Oo.
Dito. Ah, four.
So ayan guys, at kami ay pasakay na ng barko, no? Ayan. Punta kami doon sa Montenegro. Ayan na. Uwi na tayo ng Manila, Batang Cavite guys. Dito na nga kami sa pier, no? Kailangan makasakay tayo ng barko.
Dulo naman pala akong kabit yan.
Ay, nasa dulo yung Montenegro. Dulo-dulo guys. Ayan. Napakalayong lakarin guys. No?
Ayan, at nandito na tayo sa ano. Pasakay na tayo sa Montenegro Shipping Line. Maria Ursula. Medyo magalaw ang dagat ngayon guys. Ayan guys, at nandito na nga tayo sa tapat ng, ayan. Ito yung Isla Verde, no? Ayan, nandito tayo sa tapat ng Isla Verde, sa Batangas. Sobrang napakalakas ng hangin dito guys. Mapapakinggan nyo naman sa background ng aking video, no? Pakita ko sa iyo, ayan, no? Sobrang lakas ng hangin. Ayan. Kaya medyo maalon. Ang lakas ng hangin dito, ayan, no? Halos nadadala tayo. So, update ko na lang ulit kayo guys kung naasang banda na tayo. Sa ngayon ay nandito pa tayo sa Isla Verde. Ang napakalakas, napakalakas talaga ng hangin. Lakas ng hangin guys, ay medyo na ulan, no? Sobrang malakas ng hangin, medyo umuulan na rin ngayon. So talagang sisilong kami doon sa hindi abot ng ulan, nakaagian kasi malakas umuulan na rin. So update ko kayo guys sa ating pagka-travel. God save me. Save the house. At nandito na nga tayo sa parte ng barko kung tawagin sa Batangas. Kita naman nyo guys yung alon, no? Yung ano, yung alon. Ayan. Oh. Kita mo kung gaano ayan. Umahampas na sa barko yung alon. Na nga tayo sa Batangas Pier. So dito guys, sa parteng ito ay makikita mo kung gaano kalaki ang alon. Pakita ko sa inyo guys. Kita nyo guys, mauga ang barko. Magalaw ang barko, magalaw.
Oo. Malaki. Malaki ang alon, no? Ayan, ayan, gilid. Aangat pataas. Mauga, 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 mauga. Sa Batangas Pier at nakarating kami ng safety. So, bababa na lang po yung panang barko, yung dami ng barko, tapos makakababa na kami. So, thanks God at nakarating kami kahit malakas, kahit malaki ang alon. Safe kaming makakadoong dito sa Batangas Pier.
Si Walter, ano na? Nakasama na yung kumpanya eh. Kompleto na din yan.
Naikot utay, naikot utay-utay, naikot.
Oo. Ano ka na ganun ka? Oo. Pero mga patayo tayo nga rin.
Welcome to Batangas Pier. Ang dami mga troso guys, oh. Ang dami mga kawayan. Ayan naman yung mga kawayan, oh. Ayan, mga kawayan sa may daungan. So, ang daming basura, oh. Dala ng hangin yan.
Mga kawayan. Kung saan galing yan.
Eh,
Ay, grabe oh. Lakas oh.
Santa Pier sa
So, ayan at kami pababa na rin, no. Oh, ang daming basura, oh. Kita mo yan, oh. Ang dami. Baba na tayo. Mahirap tayo, may bitbit tayo eh. May bitbit tayo ang kahon. Tayo, pababa na nga, no. Medyo okay na. Mga kalmado na rito, guys. Yan mo naman, oh. Daming troso. Daming basura. Galing sa dagat. Ay, ingat ha.
Malakas ng dagat dito.
Ingat, ingat, ingat. May pako. Nakita mo guys, tangay ng alon. Dami, oh. Daming basura ng dagat. So, ayan, bye-bye. Maria Orsola.
Kawawa naman yung mga di kasi ang mga sasakyan.
So, diretso na kami doon sa sakayan, no. Kita mo naman kung gaano kami dalawang dagat, guys. So, diretso na kami doon sa van.